Magandang araw, mga katinig ng bayan. Mainit na usapin na naman sa Senado ang ating pag-uusapan ngayon. Ito ay kaugnay ng kontrobersyal na flood control projects at ng mga contractor couple na tinagurian pa umano ng PCIJ bilang King and Queen of Flood Control Projects matapos makakuha raw ng mahigit 31 bilyon na halaga ng proyekto mula 2022 hanggang 2025. Kamakailan naging sentro ng debate sa Senado ang tanong kung dapat bang ibalik muna ng Discaya couple ang perang umano'y nakuha sa anomalya bago sila maisailalim sa Witness Protection Program bilang state witnesses. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kailangan daw ng restitution. Ibig sabihin, dapat ibalik muna ang pera. Pero si Senador Rodante Marcoleta, na siyang namumuno sa Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa flood control mess, ay mariing tumutol. Ang sabi ni Marcoleta, wala raw sa batas ang ganong requirement. Binanggit pa niya ang Republic Act 6981 o ang Witness Protection Security and Benefit Act na malinaw umanong nagsasaad ng requirements para maging state witness at hindi nakalista doon ang pagbabalik ng pera. Dagdag pa ni Marcoleta, kung gagawin ngang requirement ang restitution, lalabas na maraming tanong ang dapat sagutin. Sino ba ang magbabayad at paano matutukoy ang eksaktong halagang dapat ibalik? Kaya para sa kanya, hindi dapat gawing hadlang ang usaping ito para hindi magamit ang testimonya ng Discaya couple laban sa mga opisyal at mambabatas na binabanggit sa kanilang mga salaysay. Sa isang press briefing, nagbabala pa si Marcoleta na haharapin niya mismo si Secretary Remulla tungkol sa isyong ito. Ang punto niya, paano raw magkakaroon ng mga pangalan ng sangkot na senador at kongresista kung walang gagamiting witness na gaya ng Discayas? Kung matatandaan, mismong mga Discaya ang naglabas ng alegasyon na sila raw ay ginamit ng ilang mambabatas at DPWH officials sa mga flood control projects na ngayon ay iniimbestigahan bilang mga ghost projects. Pero syempre, ito'y mga alegasyon pa lamang at kailangan pang patunayan sa korte. Samantala, hindi naman basta pumapayag ang DOJ.
Ayon kay Secretary Remulla, kailangan munang masuri ng mabuti ang kredibilidad ng mga aplikante bago sila tanggapin sa Witness Protection Program. Dagdag pa niya, may proseso raw na sinusunod at hindi ito automatikong ibinibigay. Kaya habang nagpapatuloy ang investigasyon, nananatili raw na bukas ang posibilidad na makasuhan ang parehong mga pribadong individual at ilang opisyal ng gobyerno kung mapapatunayan ang pagkakasangkot nila. Sa puntong ito, malinaw na ang usapin ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi pati na rin sa prinsipyo. Ano ba ang mas mahalaga? Ang mabawi agad ang pondo o ang makakuha ng matibay na testimonya laban sa mas malalaking isda na sangkot umano? Mga katinig ko, dito natin nakikita ang komplikado at minsan magulo na proseso ng hustisya sa bansa. Nariyan ang mga kontradiksyon sa posisyon ng mga lider. Nariyan din ang pangamba na baka hindi na umabot sa tamang dulo ang kaso kung haharangin ang mga posibleng state witnesses. Kaya tanong ko sa inyo, sang-ayon ba kayo na bigyan ng immunity at proteksyon ang Discaya couple kahit hindi muna sila magbalik ng pera? O dapat bang unahin muna ang restitution bago sila bigyan ng pribilehiyong ito? I-comment nyo ang inyong mga saloobin. At gaya ng dati, manatili tayong mapanuri at makialam sa mga isyong ganito dahil pera ng taumbayan ang nakataya.
EOs na lang alisin. Kasi po, ang nag-a-appoint sa inyo yung mga congressmen. Kahit anong iutos sa inyo ng congressman, wala po kayong magagawa. Sunod-sunuran po kayo ng congressman. Makapangyarihan po talaga. At pagka hindi nyo sinunod, patatransfer kayo sa ibang lugar. Kaya nakukurap po talaga eh. Mr. President, meron pa pong isa.
Relatedly, go ahead.
Payagan natin sa ating tuntunin. Huwag na nating bibigyan ng pagkakataon ng congressman o senador na maglista pa tayo. Doon nagmumula yun eh. O kung wala maglilista, pabayaan na lang natin yung executive pero kinakailangan sigurong bantayan para po yung paglalatag ng yung project, macro, talagang panglahatan. Yung national impact kitang-kita eh. Hindi yung gagawa ka ng flood control dito, doon, hindi man magkakaugnay. Walang impact eh. O pagkatapos eh, papasok ang congressman. Anong congressman ba yung sinasabi mo? Party list o regular? Kasi alam mo yung party list ganito, napakatagal ko naging party list. Ito, yung sentimiento ko siguro, kargado ang buhay ko dyan eh.
Kasi kami, 150, 160 masaya na kami. Kung Toby, di ba? Ito inamin na po ni Secretary Bonoan eh. Regular, 1 billion. 150. <laughs> Tingnan mo na, doon pa lang eh. Oh.
Thank you very much, Senator Marcoleta.
1 minute, ay 1 second lang po.
The chair recognizes Congressman Toby Tiangco. He wants to
Iano ko lang po kasi, maglalagay po kami, Senator Ping, ano?
No.
Halimbawa, naglagay po, kasi nationwide kami. Kailangan po kami magtao po sa distrito dahil kukunin niya yun eh. Kami na nga po naglagay. Halimbawa, kung hindi ko po kaibigan, halimbawa, naglagay po ako sa Malabon. Alam niyo, kasi ang mangyayari po dito, pipiliin ko na lang yung kaibigan ko eh. Kasi po, pag hindi ko kakilala, pag naglagay ka, halimbawa, 5 million lang nilagay mo dahil kukunti lang na iaabot mo eh. Kukunin po na regular. Salamat po. Secretary, while you were outside o isinalaysay, nagbanggit ka ng 17 congressmen. At doon ay sinabi mo na meron nga silang nababahagi sa pamagitan ng porsyento na ibinabalik sa kanila. Iba-iba nga lang, merong 20 hanggang 30. Tama?
Yes po, Your Honor.
At ang sabi mo, mapapatunayan mo ang lahat ng ito sapagkat meron kang ledger. Sinabi mo ba yun?
Yes po, Your Honor.
At ngayon, masasabi mo uli na bawat isa sa mga binanggit mong 17 congressmen ay makakapagpatunay ka sa pamamagitan ng ledger na yung isinalaysay mong nakuha nilang bahagi, sabihin na nating payoff, ay talagang mapapatibayan mo sa mga internal ledgers na maaring mai-produce mo kung sakasakaling ito ay hihingin sa'yo ng komite.
Yes po, Your Honor. Yung iba po kasi ano po, chat po, tsaka calls.
Pero yung chat, documented ba yun? Meron ka?
Meron din po, Your Honor, pero wala po sa akin ngayon yung cellphone ko.
Ibig ko sabihin, documentary evidence o kaya yung sa chat mo, mapapalitaw mo sa pamagitan ng dokumento o litrato na talagang merong nangyari na pagbibigay ng payoff. Yun lang kasi ang kailangan ma-establish natin.
Yes po, Your Honor.
Salamat. Mr. Guteza, doon sa iyong bahagi ng iyong pagsasalaysay, binabanggit mo na minsan nakikita mo si John Paul at saka si Mark, ano bang pangalan, apelyido, Teksay yata yung sinabi mo, na nagbibilang sila.
Yes, Your Honor.
Meron ba silang ginagamit na makina pagka nagbibilang? Bulto-bultong pera ito eh.
Sa pagkakataon na yun, Your Honor, is walang makinang ginamit.
Ano yung pagkakataong binabanggit mo?
Yung during time sa Valle Verde 6, yung sa deliver ng 46 na boxes.
Ito ba yung binabanggit mong pinakamalaking nakita mong bulto-bultong pagdi-deliver sa bahay sa Valle Verde 6?
Yes, Your Honor.
Pagkatapos sabi mo mula sa Valle Verde dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co dyan sa may Horizon, sa may BGC.
Yes, Your Honor.
At sabi mo mula sa 46 luggages, ang binababa nyo na lang ay 35.
Yes, Your Honor.
Sa makatwid, merong diferensya na 11 luggages.
Yes, Your Honor.
Paano nyo, hindi ba kayo nagtatanong, teka muna, ang ipinanhik natin eh 46, bakit 35 na lang? Baka mamaya eh, hanapin sa atin to. Di ba kayo nag-uusap-usap magkakasama?
Sa mga pagkakataon na yun, Your Honor, eh, wala na kaming time para mag-usap. Ang sinusunod lang namin, pag tumawag na nasa o mag lulod lang kami ng mga luggage na yung sasakyan. Then pag natapos, proceed na kami doon sa pagde-deliver, Your Honor.
Oo nga, ibig ko sabihin, hindi kayo nagtataka. Ang ipinanhik natin, eh, ang dinala natin 46, bakit 35 na lang? Baka tayo eh hanapan.
Oh, hindi na namin na alam yun, Your Honor. Wala na kaming idea kung anong nangyari sa taas.
Ang ibig mo sabihin, kung ano lang yung dadalhin nyo, nagkakasya na lang kayo doon.
Yes, Your Honor.
Senator Marcoleta, kunti lang, Mr. Chair. Yung binabanggit palagi na John Mark at saka sino isa? Dalawa? Tao ni Zaldy Co?
John Paul Estrada and Mark Tiksay.
John Paul and Mark.
Tiksay, Your Honor.
May I move that they will be invited for the next hearing, Mr. Chair?
Take note, Committee Secretary.
Ano, no, wala pa yung dalawa. Wala pa. Thank you, Mr. Chair. Thank you.
Mr. Chair, request po.
Yes, with the indulgence of,
With the indulgence of Senator Marcoleta, request lang po sa chair, brief.
yes.
Salamat, Mr. Chair, Senator Marcoleta. Kung pwede pong hilingin na i-direct nung chair na sina Curlee at Sarah Discaya ay isubmit yung listahan ng mga national flood control projects nila mula 2016 hanggang 2022. Kung maaari po, Mr. Chair.
So ordered, Committee Secretary.
Salamat po, Mr. Chair.
Go ahead, Senator Marcoleta, continue.
Thank you. Mr. Guteza, doon din sa salaysay mo, may binabanggit kang tatlong lugar na kung saan ay dinadala yung bahagi ni former Speaker Martin Romualdez mula doon sa bahay ni Zaldy Co.
Pwede mo bang i-describe para lang malaman namin? Kasi talaga namang nagpupunta ka ron. Kahit papano, i-describe mo yung tatlong lugar. Papano?
Based on my experience during the time, Your Honor, ang napagdeliveran ko is yung 42. Dito sa may 42 Forbes. Ang gate niya kulay green. Then yung bakod nung yung bakod niya is parang kinakapitan na ng mga damo na kumakapit sa semento. Then pagpasok namin doon sa loob, maraming puno ng kahoy, mangga, sari-saring puno nung nasa loob. Parang mayroon doong maliit na ubal. Doon kami nag-i-stay pa during time na ibinababa na namin yung mga luggages na yon. Then,
Walang sumasalubong sa inyo kahit sino. Dahil maring kilala mo na rin yung sa pagdi-deliver mo. Para lang malaman namin na kapani-paniwala talaga.
ang may sumasalubong pero ang nakakakilala, Your Honor, is yung si Paul lang. Kasi siya lang yung may direct contact at siya rin ang nagpapa-open ng gate kapag malapit na kami doon sa bahay.
Yung pangalawang lugar,
Yung pangalawang lugar yon yung sa Nara, yung sa sinasabi ko kanina, na yung sa 19, na dating bahay ni Michael Yang.
anong itsura naman nun?
White lang yun, Your Honor, eh.
Ano?
Kulay white lang yung ano niya, pintura.
Yung gate.
Yung gate.
O bukod sa gate, ano yung napansin mo?
So, malapad siya, Your Honor, tapos maluwang siya. Yun lang naman yung ano ko doon kasi pag mga ganon, ang mission lang namin is ibaba yung maleta. Pag naibaba, extricate na. Wala nang ibang ano. Ganon at ganon at ganon at ganon ang nangyayari kapag may dinideliver kayong basura.
At yung pangatlo nga, yung sinasabi mo sa...
Senator Marcoleta, may batin. Yung pong sinasabi niyo kay Michael Yang, paano po niyo nalaman na kay Michael Yang po yun, na paano napunta kay speaker yon, na sinasabi niyo si speaker na may-ari?
Sabi nila, nabili daw ni speaker eh.
Sino nagsabi po sa inyo?
Yung kasamahan ko rin mga security.
Ah, security. Ang nagsabi sa iyo na ito galing kay Michael Yang, kay speaker na ngayon.
Opo. Opo, sir.
Alright, thank you.
Yung pangatlo, ito nga yung sa Aguado Street.
Aguado. Pero hindi na po ako ang nakapag-deliver dyan. Yung mga tropa ko rin na duty, kung sinong duty at the time ng delivery dyan.
Paano mo nalalaman na ginagamit yung pangatlong lugar na yon?
Kasi sila rin po, based doon po sa group chat, eh, namomonitor po namin yung movement eh. Kasi pag nagsabi na, oh, yung duty basura, proceed na, may deliver tayo. Doon ko nalalaman na kung saan lugar at yun yung pagbabagsakan ng basura na yun.
Ano ba yung composition ng yung grupo? Kasi kanina sinabi mo, halos 90.
Pwede mo ba sabihin sa amin, pare-pareho ba kayong Marine? Sa ano ba yung ibang serbisyo na kinabibilangan nila?
Bali yung troops disposition namin, Your Honor, is mayroon dalawang klase po kasi. EEC, which is Elizaldy Co, yun yung intended na security sa kanya. Mayroon ding MRC, which is yung sa family. Dito sa EEC, ang dati dyan during the time, mayroong 10 Coast Guard with officer, 10 SAP with officer, saka mayroong 6 na PSPG with officer. Yan yung composition. Din ang all the rest na security noon is tulad namin mga retire na, tapos yung iba, yung discharge na tropa din ang nakadetail doon sa kanya.
Itong pagbibigay mo ng salaysay sa kapulungan ito, maaari ba namin isipin na ito'y alam din ng mga naging kasamahan mo dito sa gawain ito?
Siguro po, Your Honor, alam nila. Dahil sa issue na ito, siguro namulat na sila kung
Hindi, bago ka lumabas para magbigay ng salaysay,
hindi po
nakapag-usap-usap ba kayo tungkol dito?
nila alam, Your Honor, eh. Nagulat na lang sila eh, nung nakita nila ako sa TV, Your Honor.
May kumontak ba sa'yo?
So far, Your Honor, wala na, Your Honor.
Ano yung wala na?
Wala nang kumukontak sa akin eh. Doon sa mga dati kong kasama sa trabaho, Your Honor.
Dahil sa paglalahad mo.
Siguro, Your Honor, hindi ko alam kung ano yung...
Teka muna, Mr. Secretary, Senator Marcoleta, hindi ka na kinokontak ng mga kasamahan mo.
Sa ngayon, Your Honor, wala na.
Paano mo nalaman na hindi ka na kinokontak, hindi mo na sila makontak, eh ngayon ka lang lumabas dito? Bakit? Kwento mo sa kanila na lalabas ka rito at magte-testify ka?
No, Your Honor.
O paano nila na sabi mo na ayaw ka nang kausapin dahil maglalahad ka rito?
Kasi hindi na po sila nag-ano sa cellphone ko dati kasi
Kailan ka nag-text sa kanila o tumawag?
wala na po akong tawag sa kanila, Your Honor. Eh. Kasi
O kaya paano mo nalaman na hindi mo sila makontak o hindi ka tatawag?
ay pag tumawag po ako sa kanila, makukontak ko sila. Pero malamang hindi na ako nila sasagutin, Your Honor.
Paano mo nga nalaman yan? Sinubukan mo na ba ngayong araw dahil ngayon ka lumantad?
Hindi ko pa man nasubukan, Your Honor.
So hindi mo pa alam kung makukontak mo sila? Hindi. So nasabi mo lang, sa palagay mo, hindi ka nasasagutin dahil lumantad ka.
Yes, Your Honor.
Sa palagay mo lang.
Sa palagay ko lang, Your Honor.
Thank you very much, Senator Marcoleta. Please continue.
Kaya naman hindi mo sila makontak dahil nandito ka pa. Kasi bawal magtatawag dito, tama?
<laughs> Yes, Your Honor.
Okay. Baka naman tatawagan ka mamaya, huwag ka masyadong mag-alala.
Engineer Bernardo, kasi nung makita ko nga yung sa sumbong sa Pangulo na ang ginawang basihan ay yung MYPS, alam ko kasing merong PCMA. Nagpatulong din ako sa mga ibang kakilala natin at sa aking pagsisiyasat, nakakita talaga ako ng mga ilang bilang ng flood control projects, talagang merong discrepancy ang mga coordinates. Eh. Merong isa na 67 meters doon sa map, yung length niya. Meron namang 150, merong 445. Ang ibig ba sabihin nun eh, yung actual at saka yung sa MYPS. Kung halimbawa 400 meters ang diferensya, di ba very, very significant? Masyadong malayo, hindi ba?
Yes po, Mr. Chair.
At sa ganong kalagayan, maaari nating sabihin na pati yung opisina ng Pangulo na misled dun sa pagkakabigay sapagkat yung MYPS hindi naman siya masyadong reliable. Eh. Tama po.
Agree po ako, Mr. Chair, kasi yung MYPS po, planning lang po yun eh. Hindi naman po yun yung...
Yun nga, karaniwan yung MYPS, halimbawa, pagka NEP, magsisimula na yung mga preparatory dyan activities, ang gagamitin lang nila ay yung cellphone, tama?
Opo, Mr. Chair.
At kung halimbawa sa isang lugar mahina ang cellphone, pangkaraniwan eh, medyo erratic din yung magagawa niyang coordinates, tama?
Yes po, Mr. Chair. Yeah.
Kaya nga nung sinasabi po ng Usec Cathy na reliable yung PCMA, na talagang parang capable pa na wala kanyang ghost project, masyadong mahirap paniwalaan kasi wala pala kayong satellite.
As far as I know po, wala pong ganung satellite eh.
Yun nga po, kaya ang sinasabi niya na real time, mukhang hindi totoo. At sapagkat kayo ay dependent din kayo dun sa mga encoder sa baba, tama?
Yes po, Mr. Chair. Ang use normal po niya is there are authorized, let's say, project engineer po who can enter the system and encode data doon po sa PCMA. However, pagka po minsan, nagiging
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!